Grabe naman kayo, naimatay na kayo matanda.
Kamakilang dito.
Pagdadakawan niyo pa!
Uy, Jeboy, huwag pa kaya naman diskarte ko ah.
Hindi mo na lang gayahin to si Enzo eh. Tingnan mo, madiskarte sa buhay. Mas mabuti pa siguro, umalis ka na lang.
Eh, kung wala kang tutulugan, sumama ka na lang sa akin.
Maging office boy ka dito. Akong bahala sa'yo.
Talaga po, sir? Dahil sa pagtsatsaga ko, naging manager na ako sa pinagtatrabahuan ko. Bili na po kayo!
Tagal naman ng tricycle dito. Nahihilo ako sa init.
Tubig, kakanin!
Ay, nahihilo ako.
Uy!
Nahihilo ako. Ay, nahihilo ako.
Ma'am! Ma'am! Ma'am, gising po, ma'am! Tulong! Tulong!
Pare.
Hoy! Grabe naman kayo, naimatay na kayo matanda.
Kamakilang dito.
Pagdadakawan niyo pa!
Uy, Jeboy, huwag pa kaya naman diskarte ko ah. Baka pati paninda mo, kukunin ko pa yan.
Ikaw, kuya, napakasama talaga ng ugali mo eh, no?
Manahimik ka nga. Ano pare?
Madam, madam. Madam, tayo po, madam.
Nahihilo ako.
Ah, madam, tayo lang po. Madam, inom ka po muna ng tubig. Ah, madam, gusto mo dalhin na po kita sa ospital?
Hindi na. Medyo okay na ako. Nahilo lang ako sa sobrang init siguro.
Ah, madam, nga pala. Kasi nung nahimatay ka, may dalawang lalaking nagdakaw ng mga gamit mo.
Naku, di wala pala pati wallet ko. Wala akong pamasahe pa uwi.
Ah, madam, meron naman na po akong kinita kahit papano eh. Eto po.
Naku, Toy, hindi. Huwag na. Kinita mo yan. Huwag na.
Ah,
Kakaya naman.
mas kailangan mo po to eh para makauwi ka po ng safe. Sige na po, tanggapin mo na po. Kikitain ko naman po ulit to eh.
Eh, paano? Kukunin ko na, ha?
Sige po, madam. Ah, madam, tara na po, tumayo ka na po. Ah, para sigurado pong hindi ka na mahilo ulit. Ano, hatid na lang po kita sa sakayan para safe ka po.
Halika.
Sige po, tara po.
Salamat.
Ba yan?
Ay.
Oh, kaya ka lang.
Ah, tay, ito nga pala yung kinita ko.
Ano to? Sandaan? Sa makakarating yan?
Eh, tay, pasensya na kasi tinulungan ko yung matandang ninakawan eh.
Di ka talaga nagtitino eh.
Uy, nakauwi na pala yung kapatid kong magaling magtinda. Nga pala tayo. Ito na nadekwat ko nga eh. Pero mukhang malaki-laki na yan tay eh.
Eh, tay, magnanakaw naman to si kuya eh.
Kaysa naman gumaya ako sa'yo. Barya-barya lang kinikita mo dyan eh. Iyon, libo-libo.
At least, yung kinikita ko galing sa marangal.
Kakatwiran ka pa eh. Hindi mo nalang gayahin to si Enzo eh. Tingnan mo, madiskarte sa buhay. Kaya wala kang nararating eh. Alam mo, wala ka na silbi dito sa bahay na to eh. Mas mabuti pa siguro, umalis ka na lang.
Talagang si kuya pa kinakampihan mo. Sa maling gawain, kakampihan mo siya? Magsama kayo, parehas kayo magnanakaw.
Magaling, nak. Madami-dami to ah. Buti pa, kumain tayo sa labas.
Tara tay.
Boy? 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 Uy. Di ba ikaw yung tumulong sa akin?
Ay, opo, madam. Eh, kamusta ka na po? Okay ka na po ba?
Okay naman. Eh, ikaw, ba't ka dyan natutulog?
Eh, pinalayas na po ako sa amin ng pamilya ko eh. Tsaka, madam, sorry po ah. Kasi yung kapatid ko yung nagnakaw ng mga gamit mo. Eh, wala naman po akong magawa.
Ah, ganun ba? Hayaan mo na yun. Eh, kung wala kang tutulugan, sumama ka na lang sa akin. Doon ka sa condo ng anak ko matulog at saka pagbibigyan na din kita ng trabaho.
Eh, wag na po, madam. Eh, nakakaya naman po eh. Okay lang po ako dito.
Tara na, huwag ka na mahiya. Para makabawi ako ng pagtulong mo sa akin. Halika na sa bahay.
Pero madam, sige po.
Oo, halika na. Halika, isa pa. Anak, excuse ha.
Oh, mami na lang meron.
Eh, kasama ko tong si, ano, Jeboy. Ito yung tumulong sa akin nung, naalala mo yung kunikwento ko sa'yo?
Teka, siya ba yun?
Oo.
Ah, Jeboy, di ba?
Apo.
Ah, Jeboy, maraming salamat ah. Dahil tinulungan mo yung nanay ko. Tsaka siguro napakaswerte ng mga magulang mo, no? Dahil may anak silang ganyan kabuting tao. Siguro nagmana ka sa kanila.
Eh, sir, sa totoo lang, pinalayas nga po ng magulang ko kasi tumulong ako sa matanda. Eh, samantalang yung kapatid ko, magnanakaw, mas pinaboran po nila yung malaki ang kinikita kaysa sa ganito lang ang kita.
So, ano sinadya mo dito, mami?
Eh, mapatulong sana ako sa'yo, anak, na baka may bakante ka dyan. Matulungan natin tong tao.
<clears throat> Sa totoo lang, mami, wala akong bakante dito eh.
Pero dahil sa sinabi mo, Jeboy, at dahil tinulungan mo yung nanay ko, sige, maging office boy ka dito. Akong bahala sa'yo.
Talaga po, sir?
Oo naman. At sigurado ako, may potential ka. Alam mo, pag nakitaan kita ng maganda din sa trabaho, sigurado ako tataas ang posisyon mo.
Ah, sir, maraming salamat po. Malaking opportunity po sa akin to.
Eh, paano? Doon ko muna sa condo natin patuloyin.
Mabuti pa, Mami. Kasi nabanggit mo naman, di ba, na walang tutuloyan si Jeboy.
Mm.
Jeboy, mabuti pa, Mami. Bigyan mong allowance si Jeboy para makabili ng mga gamit niya para dito sa opisina.
Mm, sige.
At saka para makilala rin siya dun sa condo natin. Baka kasi isipin, may nakapasok na ibang tao.
Mm.
Just, paano? Sige po, maraming salamat po, sir.
Galingan mo, ha?
Opo, sir. Gagalingan ko po talaga ang trabaho ko.
O, so paano? Bukas na bukas. Gusto makita kita dito, ha?
Sige po, sir.
O, sige na. Ingat kayo, ha?
Nak, una na kami.
Gamin. Have a seat.
Ah, sir, bakit niyo po ulit pinatawag? Ah, may nagawa po ba akong mali?
Teka lang, Jeboy, ha? Parang ninenervous ka naman. Sa totoo niyan, kaya kita pinatawag kasi sobrang natutuwa ako sa performance mo, Jeboy. Paano mo nagawa to?
Ah, sir, pag may bakanting oras kasi ako, inaaral ko po talaga yan. Lalo na sa tulong ni YouTube at ni Google.
Alam mo, <laughs> sobrang nakakatuwa ka talaga, Jeboy. Sa totoo niyan, willing kami bayaran yung training mo sa ibang bansa sa loob ng 6 na buwan para lang ma-promote ka bilang manager. Yun eh, kung okay lang sa'yo.
Sir, okay na okay lang yun. Tsaka sir, huwag ka mag-alala. Hindi ko sasayangin tong opportunity na training na to at sisiguraduhin kong hindi kayo mapapahiya.
Alam ko naman yun, Jeboy eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, lahat ng gagastusin mo doon, sagot ko na. Sagot ng company para wala kang problemahin. Tsaka, para marating mo rin yung mga pangarap mo, di ba?
Oo, sir. Talagang lahat ng pangarap ko ay gusto kong matupad.
Alam mo, walang imposible, Jeboy. Lalo sa isang katulad mo. So, paano, Jeboy? Advance, congratulations. Alam kong kayang-kaya mo to.
Thank you, sir. O paano, balik na po muna ulit ako sa trabaho ko.
O sige. Go ahead.
Ano? Sigurado ka bang dito nakatira yan?
Eh, tay, yun yung sabi sa akin eh. Dito doon nakatira si Jeboy eh.
Ayun no. Parating. Baka si Jeboy na yan. Si Jeboy nga.
Jeboy, buti lang nakita ka namin.
Tol, big time ka na. Tama kayo sabi sa amin eh.
Dahil sa pagtsatsaga ko, naging manager na ako sa pinagtatrabahoan ko.
Asensado ka na pala talaga ngayon.
Baka pwede naman kaming maambunan dyan.
Eh, paano ko kayo bibigyan? Eh, di nyo naman pinaramdam sa akin yung tunay na pagmamahal, di ba? Tsaka tinapon niyo lang ako na parang basura. Tsaka isa pa, yung pagtulong ko sa kapwa ang nagpaangat sa akin.
Eh, tol, parang iba ka naman sa amin. Kahit balik-balik naman natin yung mundo. Magpamilya pa rin naman tayo eh. Ba, tay?
Kung gusto niyo umaseso, magtrabaho kayo ng patas. Ito, barya oh. Diyan na kayo.
Eh, tay, barya lang. Kaya mo maya, tay. Pasukin ko yung bahay niya, nakawang ko yun. Tagilid na pa ako eh. Tatay.